Magandang gabi, guys. May hawak akong isang box ngayon. Unboxing yung gagawin ko ngayong gabi. Bali, in-order ko to nung nakaraang araw. Pero ngayon lang gabi dumating, guys. Bali, ang laman nito, guys, ilang pares na sapatos. Kaya bago ako matulog, guys, gusto ko makita kung maganda yung na-order ko na mga sapatos. Kaya samahan nyo ko, guys, na buksan ito para makita yung mga in-order ko na mga sapatos. Ito, guys, oh. Yung box niya, kulay purple. Oh. Guys, oh. Nike yung tatak niya. Ito yung para sa akin, guys, na sapatos. Maganda siya, guys, oh. Kulay puti with black color. Meron pa, guys, ito naman. Ito naman, pambabae, guys, oh. Nike din. Para sa aking asawa to. Para sa aking asawa, guys, oh. Ang cute. Meron pa ba, guys? Meron pang isang box. Ito naman. Oh. Nike din, guys, oh. Air Jordan. Tignan nyo, guys, oh. Para sa akin din to. Bali, dalawang pares yung sa akin, guys. Tapos isa sa asawa ko. Maganda. Maraming salamat, guys, sa panonood nyo.